Kung hindi namin ipina-assess sa developmental pediatrician ang aming anak 5 years ago, baka grade 5 na siya ngayon pero sobrang baba ng self-esteem niya dahil hindi siya makasabay sa mga lessons sa school at hindi siya natutuwa kapag alam niyang may pasok sa eskwela. Malamang ay may tumutukso sa kanya dahil hindi angkop sa kanyang edad ang kanyang pagsasalita at behavior. Baka malungkot siya dahil wala siyang kaibigan sa school dahil walang nakakaunawa sa kanya. Baka patong-patong yung stress niya dahil siguradong pagbabawalan namin siyang mag-stim at wala siyang paraan para pakalmahin ang kanyang sarili kapag na-overwhelm na siya sa paligid niya. Mabuti na lang at napa-assess namin siya noong January 17, 2018. Sa edad niyang 4.5 years old noon ay nasa 1 to 2 years old lang ang kanyang mga skills. Kaya pala lagi siyang aburido noon dahil grabe pala yung delays niya pagdating sa development. Sobrang thankful namin sa kanyang mga therapists at naging teacher sa SPED dahil ang batang hindi makaupo noon ng matagal, paisa-isa lang ng salita kapag may kailangan at hindi makaintindi ng simple instruction ay malaki na ang pagbabago ngayon. Nakakaupo na siya ngayon ng matagal, nauutusan ko na siya, nakakapagkwento na, natuturuan na siya ng academics at life skills. Madami pa din siyang delays ngayon pero nauunawaan na namin ang kanyang kondisyon at hindi namin siya pinipilit gawin ang mga bagay na hindi pa siya ready. Ang goal namin sa kanya ay ma-maximize ang kanyang full potential at hindi pilitin siyang makipagsabayan sa mga kasing edad niya.